Grabe, ang dami na agad ng nahuli nila kumpare. Ang sarap pa naman ng isdang to.
Eh paano naman kasi, saglit lang talaga makahuli ng ganitong isda.
Gusto mo bang malaman kung paano namin nahuli to? Sige, ipapakita ko sa'yo.
Gumawa muna ako ng ugog mga idolo at sasamahan ko ng walang kristalin yung aking sabiki na gagawin.
Habang naglalagay nga ako ng aking mga kawil sa aking mainline, nagsisimula na silang mag-angat ng mga nahuhuli nila. Grabe, unang angat, tatlo agad.
Ha?
Ano ba yan? Hindi pa ako nakakapagsimula pero lamang na lamang na sila.
Saglit pa lang mga idol.
Eto na agad ang mga nahuli nila. Oh. Sariwang sariwa, napakasarap pa naman ng isdang to. Salay-salay, ginto. Kaya naman tara, simulan na natin. Una mga idol, kailangan natin lagyan ng pamain yung ating mga kawil na walang crystallite. Medyo mahihirapan ka talaga sa paglalagay ng pamain na to sa umpisa, lalo na kung hindi ka sanay. Ito nga pala yung mga alamang, hipon na maliliit. Ito yung gagamitin nating pamain. At pagkatapos mo nga maglagay ng pamain, meron pang isang sikreto para mas mabilis makahuli. Ito nga pala yung tinatawag na pasabog. Lalagyan mo ng pamain na alamang ang plastic, tapos pagka lumubog sa ilalim at hinatak mo paangat, sasabog na ang iyong mga pamain. Kaya naman mabilis na ma-attract ang mga isdang gutom at gustong kumain. At eto nga, pagkabagsak pa lang ng aking pamain, kinain na agad ng isda. Eto, huli. Ayos na ayos din talaga ang ganitong klaseng proseso. Legit na legit. Ano pang hinihintay mo? Mamingwit ka na din. Ganito talaga ang madalas na nahuhuli ngayon dito sa amin ngayong season. Lalo na kung magpapain ka talaga ng alamang. Masisiyahan ka talaga pagka natsyempohan mo ang kawan ng mga isda sa ilalim. Mayat maya mag-aangat ka. Eto na naman nga sila kumpare. Dalawa-dalawa ang nahuhuli. O ano pang hinihintay mo? Humabol ka na. Tignan mo, oh, huli na naman. Alright talaga mga idol. Enjoy ka na. May pang-ulam ka pa.
Sabit pre.
Sariwang isda. Salay-salay ginto. Mas okay talaga ang mga ganitong klaseng gawain. Lalo na kapag wala kang pasok sa trabaho. Kesa tumunganga ka sa bahay, mag-isip ng kung ano-ano, dito ka na lang sa dagat, mamingwit, masisiyahan ka na, may pang-ulam ka pa na sariwang isda. At eto na naman nga si kumpare, nag-aangat na naman ang kanyang nahuhuli. Nakakalibang talaga kahit nanonood ka lang. Pero kahit naaaliw ka, kailangan talasan mo pa rin ang iyong pakiramdam kasi parang kalbit lang ang kagat nito. At kailangan din banayad lang ang angat mo kasi madali lang din mapunit ang bibig ng isdang to. Sayang din kasi kapag nakawala lang, medyo matagal maglagay ng pamain. Kaya naman kailangan walang dapat sayangin.
Dire-diretso na sana ang kagatan, kaso nga lang medyo sumasama na ang panahon. Kailangan na namin talaga bilisan dahil mamaya bubuhos na ang ulan.
At eto na nga ang mga nahuli nila kumpare. Grabe, saglit lang, lamang talaga kapag may kasama ka mamingwit. Ang akin naman ayos lang, sakto pa rin na pang-ulam.
Dire-diretso pa rin ang higit. Kaso nga lang lumalakas na ang hangin. Ako naman ay hindi pa rin tumitigil hanggat hindi pa nag-iimpake sila kumpare. Kasi talaga naman tuloy-tuloy pa rin ang kagat. Kaya naman nawiling-wili pa rin ako sa aking pamimingwit.
Legit naman.
Hinahayaan na lang din naman ako nila kumpare dahil nga para makahabol ako ng huli. Lumalakas na nga ang hangin pero tuloy pa rin ang kagatan. At dahil marami na din naman akong nahuli at sakto na rin to pang ulam para sa aming buong pamilya, all goods na rin to at pwede na rin tayong umuwi. Siya nga po pala mga idolo, kung nagugustuhan nyo po ang aking mga simpleng content tungkol sa mga simpleng gawain dito sa probinsya, tungkol sa paninilo ng labuyo, pangingisda, pangunguha ng honeybee, mga kabote at kung ano-ano pa mga idol, papindot naman po ng like button. Kung inyong nagustuhan talaga, pa-share na rin. Maraming maraming salamat po sa panonood. Salamat! Peace!